Okay, good day, no? Isang mabilis lang. Pangit yung ganitong floor drain. <laughs> Yan na, mabilis na agad, no? May takip pa tayo. Saglit lang. Ano ba? Yan. May takip siyang ganito. Yan. Maganda tignan, no? Pero pag binuksan ko siya, ito medyo nilinis ko na nga. Naglulumot yan dito. Tapos hirap din makapasok yung tubig dito. Ay, hindi naman hirap. Humihirap makapasok yung tubig kasi pag may takip to, tapos lumusot yung mga buhok, ay yung buhok ko, iniipon ko dun. Hindi mo alam na barado na to kasi may takip na. Oh, hindi tumutuloy-tuloy yung tubig. Hindi ko na siya tinatakpan. Tapos inaalis ko na lang yung buhok diretso. Pero sa ngayon, sasawa na ako kasi naglulumot. Ayan, nag-iipon ng tubig kasi dyan eh. Palitan na lang natin uli ng square. <laughs> Ayan. Ito pa kagandahan, may sarili siyang ano. Ang tawag dito? May sarili siyang ano, drain pipe. <laughs> Diba? Pero ayan, ito, palitan na lang natin. Para hindi na siya maglumot. Kasi ito wala naman itong ipunan ng tubig. Ay, hindi kita. Anyway, baklasin ko muna. Ayan. Layout muna natin, no? Para ano bang magandang paraan. So napagtanto ko, hindi na natin babaklasin lahat ng tiles. Ito. Ginuhitan ko to ng bikat niya para ito na lang ang babaklasin natin. Pag-grinder natin to, ito na lang baklasin. Yan. So, simula tayo dito para madali matiklop tong floor drain na to. May bikat naman siyang pag ano, no? Yan, lapis. Ginamit kong pangguhit. Ruler lang. Dapat kasi kasya dito eh. Huwag masyadong mahaba, di magkakasya. So, bakbak muna. Matigas din. Akalain mo, nagbuburak din pala dito. Pag naiipunan ng tubig. Pag di masyadong selyado yung grout nyo. Pero sinusubukan ko kasing isalba to na hindi masira. Kaya lang nabebengkong na pag <laughs> pinupwersa ko. Sana di masira, no? Matibay din pag purong adhesive. Tsaka ingatan natin palang ano, hindi tamaan yung pinaka-flooring natin, no? Hanggang dito lang tayo sa topping niya. Kasi baka masira natin yung waterproofing. Sana di matamaan. Tapos, makapit pag purong tight adhesive.
Uy! Walang laman, no? Puro burak na. <laughs> Buti na lang. Kung di ako nagkakamali, kaya matanggal na ito ng tingnan natin. Basta, kaya madali lang matanggal ko kasi hindi naman kumakapit semento dyan sa stainless. Parang nagsisilbing forma. Ngayon, tiktikin natin ito ng mas malalim na mas malalim kaysa sa kapal ng tiles, no? Kasi hindi natin mapapantay ng ayos yan kapag yung mismo ang dedirektahan nating applyan ng tile adhesive. Yun. Dahil sa burak, madali na siyang baklasin yung mismong adhesive. Lumusot doon yung tubig. Naghanap ng lulusutan. Kala nyo nakadikit pa, pero hindi na. Yan. Dali na siyang tiklapin mula dito. Ingatan lang na huwag madamay itong kabila, no? Mukhang hindi na kayang masalba to. Makapit yan eh. Ay, dito, dito. Ito kasi may groove siya sa ilalim. Kaya kumapit. Ngayon, sirain na yan. Dito natin sikotin kasi may groove eh. Ayan, masira. Kapit eh. Ay, yun lang. Nadadama yung tiles. Hindi. Damay ba? Sana wag. <laughs> Dahan-dahanin natin. Hindi naman. Sabi sa'yo, madali mabaklas eh. <laughs> Oh, hindi kumapit yung ano, adhesive. Pero, ay, buo pa. Baka may gusto. <laughs> Pamigay natin. And, ano, dito yung hindi kumapit. Oh, ang kinis. Parang naging forma lang siya. Ngayon, tiktikin natin to. Ay, sukat nga muna natin. Oh, swak! Doon pa rin. Kahit doon, huwag nang tiktikin. Dito lang. Grinderin na lang pala muna natin to. Yung ginuhit natin. Nabubura sa tubig eh. Lapis lang kasi. Tapos ito, try natin mawala yung burak, no? Yan. Dito nga lang, medyo mahirap. Yan, sulok na sulok. Ingatan lang natin, no? Okay. Let's go. Ah! Alikabok! <laughs> Wow, heaven. Hindi ko na tinabtab hanggang ilalim. Baka tamaan yung waterproofing natin yun. Ano ba ito? Mahigit kalahati. Yan, tsaka tiktikin na lang natin. Bibiyak naman yan. O, di ba? Dali lang natanggal. Sumama na. Mahigit kalahati din pala yung natabtab ko eh. Sinakwat. Tapos tanggal. Ngayon, hanap tayong pamalit dito. <laughs> Buti na lang may natira pa akong ganitong tiles. Kaya malakas loob ko eh. Tik-tik muna tayo na.
Yan, okay na. Medyo lubog na, no? Kaya lang, linisin tuloy natin ito ngayon. <laughs> Tataka ko bakit ang daming tubig. Hindi man ako nagbasa dito. Tsaka yung ano, yan yung dry pa, kahit martilyo nga lang, kinakaskas ko lang ng martilyo, naalis na eh. Linisin ko muna. Bakit nagtutubig to? Okay na yan. Hindi ko maubos-ubos yung tubig eh. No, tutubig na naman. Tingin ko galing dun sa ibang parte ng flooring. Yung magapang dito. Sumipsip ng tubig yung ibang flooring. Kaya dito yung pinakamababa. Kaya dito siya napunta. Kaya na yan. Ang gawin natin. Hirap alisin ang burak. Pero nabawasan na. Kaya na yan. So, sukatan natin to. Yan. So, ang ginawa ko, karton muna para sigurado. <laughs> Ayan na. O, para pag may adjustment. O, kagaya niyan, di ba? O, may adjustment ako dito. Ayan, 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 ayan. O, lagpas o. <laughs> Mali yung patabas ko. Mali yata sukat ko dito. Ayan, parang kaya pa i-adjust, di ba? Kaysa tiles agad. Adjust natin to. Ayan, okay na. Pasok na, pasok na. Konting adjust na lang sa tile siguro. Pakain pa tayo ng konti. Kasi dikit dito, yun. Doon malubag. Dito rin, dikit dito, doon malubag. Anyway. Okay na, kaya lang. Ay ko. Napalaki pa nga yata yung tabas. Yan, laki ng siwang. Kinupitan ko pa kasi yung karton. Dapat hindi na. Okay na lang din. Kagarap naman. Ngayon, purong adhesive na lang natin to. Nagtutubig na naman. Tapos huwag natin lulugawin yung adhesive kasi nagtutubig dito. Oh, dami na naman. Oh. Para sipsipin ng adhesive yung ano. Sisipin ng adhesive yung tubig na kumakatas dito. Ano, ganyan katuyo lagay natin. Kasi sipsip pa rin ng tubig dito. Pero yung dun sa floor drain, medyo basa-basahin natin na. Pwede rin dito natin itong haluin. <laughs> Hindi, huwag na. Flat na lang natin ito. Yan, okay na. Balik na sa dati. No? Ang kaso, wala pala tayong grout na kulay <laughs> brown.
Pinakayat ko na lang yung ano, child adhesive na. Medyo linisin pa natin. Tapos kagandahan dito sa floor drain na to, may sarili siyang odorless. Yan. Yan, oh. So may ipon yung tubig dyan. Tapos mahaharangan na ito yung tubig. Ayan. Ano naman. Tapos hindi tatagos yung amoy dito. Bukod dun sa P-trap na pang odorless, may sarili pa siyang odorless, no? So doble-doble ang pangontra amoy. So yan. Okay naman. So hindi na to lulumutin. So sana <laughs> nakuhaan yung ideya ang konti nating DIY na. So thank you at sa susunod pa nating video.